Maraming pagkain ang may label na healthy, ngunit hindi angkop para sa mga senior na may diabetes. Ayon sa mga pag-aaral, may ilang produktong karaniwang itinuturing na masustansya ngunit naglalaman pala ng mataas na asukal na maaaring magdulot ng biglaang pagtaas ng blood sugar. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang uri ng pagkain na madalas kainin ng mga may diabetes, lalo na ng mga matatanda, na dapat iwasan o suriing mabuti. Ang impormasyon ay batay sa datos mula sa mga publikasyong medikal at nutrisyonal upang makatulong sa mas ligtas na pagpili ng pagkain para sa kalusugan ng mga senior. Ang yogurt ay kilala bilang pagkain na may benepisyo para sa kalusugan ng bituka dahil sa taglay nitong probiotics. Subalit para sa mga senior na may diabetes, ang ilang uri ng yogurt, lalo na ang may flavor gaya ng strawberry, mango, o vanilla, ay maaaring maglaman ng mataas na asukal na hindi agad napapansin. Ayon sa pagsusuri na inilathala ng Advances in Nutrition noong twenty sixteen, maraming komersyal na flavored yogurt ang mayroong twelve hanggang twenty gramo ng added sugar kada isang one hundred fifty gram cup. Ito ay halos katumbas ng kalahating lata ng soft drink. Ang sobrang asukal ay maaaring magpataas ng glycemic load, na nagdudulot ng biglaang pagtaas ng blood glucose level, isang sitwasyong dapat iwasan ng mga pasyenteng may diabetes, lalo na sa edad sixty pataas, kung saan bumababa ang insulin sensitivity. Dagdag pa rito, isang ulat mula sa Harvard T A E Chan School of Public Health noong twenty twenty ay nagpaliwanag na kahit ang mga produktong may low-fat o organic label ay hindi automatikong mababa sa asukal. Sa katunayan, ang pagbawas ng taba ay kadalasang sinasabay sa pagdagdag ng sugar upang mapanatili ang lasa. Para sa mga senior, ito ay may mas matinding epekto dahil sa mas mabagal na metabolismo at mas mataas na panganib ng cardiovascular disease. Isinasaad din sa Journal of the Academy of Nutrition and Dietetics twenty twenty-one na ang overconsumption ng added sugar sa mga functional foods tulad ng yogurt ay nakaugnay sa poor glycemic control sa mga matatanda, kahit pa ito ay kinokonsumo sa maliit na dami sa pang-araw-araw na diet. Bilang alternatibo, ang mas mainam na piliin ay plain, unsweetened Greek yogurt.
na mas mababa sa sugar at may mas mataas na protein content na tumutulong sa glycemic control. Ayon sa isang randomized controlled trial noong two thousand nineteen mula sa American Journal of Clinical Nutrition, ang pagkonsumo ng unsweetened Greek yogurt araw-araw ay nagpakita ng mas mababang fasting blood glucose sa mga taong may type two diabetes kumpara sa mga uminom ng flavored yogurt. Para sa mga senior na naghahanap ng panlasa, maaaring magdagdag ng sariwang prutas tulad ng blueberries o hiwa ng saging sa plain yogurt. Ang mga prutas na ito ay nagbibigay ng natural na tamis at fiber na tumutulong pabagalin ang sugar absorption sa buod. Bagamat itinuturing na healthy food ang yogurt, hindi lahat ng uri nito ay ligtas para sa mga senior na may diabetes. Ang pagpili ng yogurt ay dapat nakabatay sa label reading, sugar content, at presence ng natural versus added sugar. Ang kaalaman sa mga pagkakaibang ito ay makatutulong upang makaiwas sa hindi inaasahang blood sugar spikes at mapanatili ang mas maayos na glycemic control sa katandaan. Granola at mga ready-to-eat breakfast cereals ay kadalasang iniisip na masustansyang opsyon para sa almusal, lalo na para sa mga matatandang gustong umiwas sa matataba o mamantikang pagkain. Ngunit para sa mga senior na may diabetes, ang ilang uri ng granola at cereal ay maaaring hindi angkop dahil sa mataas na nilalaman ng asukal at carbohydrates na mabilis magpataas ng blood sugar. Ayon sa isang ulat mula sa Harvard Ties H. Chan School of Public Health twenty eighteen, maraming commercial breakfast cereals kahit pa may label na whole grain, low fat, or natural ay may ten hanggang twenty gramo ng added sugar kada isang maliit na serving, karaniwang one to two cup. Hindi rin lahat ng cereals na may fiber or oats sa pangalan ay mababa ang glycemic impact. Halimbawa, ang ilang honey-coated oats at fruit-flavored granola ay may glycemic index G I na kasing taas ng tinapay puti, na mabilis nagdudulot ng glucose spike. Dagdag pa rito, isinasaad sa British Journal of Nutrition twenty twenty na ang pagkain ng cereal na may mataas na G I sa umaga ay maaaring magresulta sa postprandial hyperglycemia o abnormal na pagtaas ng blood sugar pagkatapos kumain, isang partikular na risk factor sa mga may type two diabetes. Ang sitwasyong ito ay mas delikado sa matatanda, na kadalasang may kasamang comorbidities gaya ng hypertension at chronic kidney disease.
Sa isang twelve-week clinical trial na inilathala sa Journal of Diabetes Research twenty seventeen, napag-alaman na ang mga pasyenteng pinalitan ang kanilang high-sugar breakfast cereal ng low G I, high-fiber options ay nagkaroon ng mas mababang average fasting glucose at H b A one C levels, na indikasyon ng mas kontroladong blood sugar. Para sa mga senior na may diabetes, ang mas ligtas at masustansyang alternatibo ay ang steel-cut oats na walang halong asukal. Ang steel-cut oats ay mababa ang glycemic index at mataas sa soluble fiber na tinatawag na beta-glucan, isang compound na napatunayang nakatutulong pabagalin ang glucose absorption at pababain ang cholesterol level. Sa isang meta-analysis na inilathala sa American Journal of Clinical Nutrition twenty sixteen, ang regular na konsumo ng oats ay naiuugnay sa six percent to one hundred ten percent reduction sa fasting glucose sa mga taong may type two diabetes. Upang mapanatili ang lasa ngunit manatiling ligtas, maaaring idagdag ang natural na pampatamis gaya ng cinnamon powder o konting hiwa ng prutas tulad ng mansanas. Iwasan ang instant oatmeal packets na may flavor tulad ng apple cinnamon o maple brown sugar, dahil ang mga ito ay kadalasang may mataas na sugar content at artificial ingredients. Sa kabuuan, bagaman granola at cereals ay bahagi ng modernong konsepto ng healthy breakfast, hindi lahat ay angkop para sa senior diabetic population. Mahalagang suriin ang nutritional label, iwasan ang added sugars, at pumili ng natural uh, minimally processed na mga opsyon na may mababang glycemic impact. Ang ganitong pagbabago sa pagpili ng almusal ay maaaring magbigay ng malaking kontribusyon sa long-term blood sugar control ng mga senior. Ang whole wheat bread ay kadalasang ipinapayo bilang mas malusog na alternatibo sa white bread, lalo na para sa mga taong may diabetes. Gayunpaman, hindi lahat ng whole wheat bread ay may parehong nutritional profile, at maraming produkto sa merkado ang may mataas na glycemic load at added sugars na maaaring makasama sa glycemic control ng mga senior na may diabetes. Ayon sa American Diabetes Association A D A, ang ilang tinapay na may label na whole wheat ay kadalasang pinaghalo lamang ng refined flour at bran, at hindi talaga gawa sa one hundred percent whole grain. Sa katunayan, may mga produkto na dinagdagan ng high fructose corn syrup o molasses upang mapabuti ang lasa o kulay na hindi agad napapansin ng mga mamimili. Ang ganitong uri ng sweetened bread ay maaaring maglaman ng three to five gramo ng added sugar kada slice at may glycemic index na halos katumbas ng tinapay puti umaabot sa seventy pataas. Ayon sa International Table of Glycemic Index and Glycemic Load Values twenty nineteen. Dagdag pa rito, sa isang comparative study na inilathala sa Diabetes Care twenty seventeen, napag-alaman na ang pagkonsumo ng tinapay na may glycemic index na higit sa seventy ay nauugnay sa mas mataas na post-meal blood glucose response sa mga matatandang pasyenteng may type two diabetes. Ang pagtaas ng blood glucose pagkatapos kumain ay isang risk factor hindi lamang para sa komplikasyon sa diabetes, kundi pati na rin sa cognitive decline na mas laganap sa mga senior. Isinasaad rin sa isang ulat mula sa Journal of Nutrition twenty twenty na ang fiber content ng tinapay ay may malaking epekto sa glycemic response. Ang mga tinapay na may mas mababa sa two gramo ng fiber kada slice ay hindi sapat upang mapabagal ang carbohydrate absorption na kritikal para sa glycemic control sa matatanda. Sa kabilang banda, ang mga produkto na may higit sa three gramo ng dietary fiber per slice at walang added sugar ay napatunayang mas angkop para sa mga taong may diabetes. Ang rekomendasyon ng mga endocrinologist ay ang pagpili ng tinapay na one hundred percent whole grain, kung saan ang buong kernel ay ginagamit kasama ang bran, germ, at endosperm. Bukod sa fiber, ang ganitong klase ng tinapay ay may mas mataas na nilalaman ng micronutrients gaya ng magnesium at B vitamins na tumutulong sa carbohydrate metabolism. Sa isang longitudinal cohort study na isinagawa ng Nurses Health Study twenty twenty-one, ang mga kalahok na kumain ng high whole grain bread araw-araw ay nagpakita ng eleven percent na mas mababang risk sa developing type two diabetes kumpara sa mga kumain ng refined grain bread. Para sa mga senior na may diabetes, mahalaga rin ang pagbabasa ng ingredient list at hindi lamang pag-asa sa front label. Iwasan ang mga tinapay na may sangkap tulad ng enriched wheat flour, corn syrup, at brown sugar. Mas ligtas ang mga tinapay na may simple, maikli, at transparent na listahan ng sangkap. Bilang dagdag, Ang tamang kombinasyon ng whole grain bread sa pagkain ay makatutulong sa glycemic stability. Halimbawa, pagsabayin ito sa protina gaya ng itlog o low-fat cheese upang pabagalin ang digestion ng carbohydrates. Sa kabuuan, bagamat ang whole wheat bread ay popular bilang healthy food, hindi ito palaging ligtas para sa mga senior na may diabetes. Ang wastong pagpili ng uri ng tinapay batay sa fiber content, glycemic index, at presence ng added sugar ay mahalaga upang mapanatili ang blood sugar sa tamang antas at maiwasan ang komplikasyon sa kalusugan sa mas matandang edad. Para sa maraming matatanda, ang fruit juice at smoothies ay tinuturing na masustansya at magaan na paraan upang makakuha ng bitamina at antioxidants mula sa prutas. Gayunpaman, para sa mga senior na may diabetes, ang ganitong uri ng inumin ay maaaring magdala ng hindi inaasahang panganib dahil sa mataas na nilalaman ng natural at added sugars. Pati na rin ang kakulangan ng dietary fiber na mahalaga sa glycemic control. Ayon sa datos ng United States Department of Agriculture U S D A, isang two hundred forty milliliter na baso ng one hundred percent orange juice ay maaaring maglaman ng humigit kumulang twenty-one point twenty-three gramo ng sugar at halos walang fiber. Ang ganitong dami ng sugar ay katumbas ng higit sa five kutsarita ng asukal na mabilis na naa-absorb sa katawan at maaaring magdulot ng biglaang pagtaas ng blood glucose. Para sa mga matatandang may bumagal na insulin response o insulin resistance, ito ay isang seryosong concern. Sa isang two thousand fifteen prospective cohort study na isinagawa ng Harvard School of Public Health at inilathala sa British Medical Journal B M J, natuklasan na ang regular na pag-inom ng fruit juice ay may kaugnayan sa mas mataas na risk ng type two diabetes. Habang ang pagkain ng buong prutas, gaya ng mansanas, peras, at berries ay nauugnay sa mas mababang risk. Ang pangunahing dahilan ay ang fiber content sa buong prutas na tumutulong pabagalin ang glucose absorption at mapanatili ang glycemic stability.
Samantala, ang mga smoothies, lalo na yung gawa gamit ang blended fruits, juice, gatas, o yogurt ay maaaring maglaman ng higit sa thirty to forty gramo ng sugar sa isang three hundred fifty milliliters na serving, depende sa kombinasyon ng sangkap. Ayon sa Journal of Nutrition and Metabolism twenty eighteen, ang smoothies na walang sapat na protina o fiber ay may mataas na glycemic load na nagdudulot ng postprandial hyperglycemia, isang kondisyon na mas mapanganib sa matatandang may diabetes o pre-diabetes. Isang randomized controlled trial mula sa Diabetes, Obesity and Metabolism Journal twenty twenty ang nagpakita na ang pagkain ng whole fruits kumpara sa pag-inom ng juice o smoothies ay nagdudulot ng mas mabagal at mas kontroladong blood sugar response sa mga pasyenteng may type two diabetes. Ito ay dahil ang masticatory process, pagnguya at dietary fiber sa kabuuang prutas ay nagpapabagal sa gastric emptying at glucose absorption. Para sa mga senior na may diabetes, inirerekomenda ng mga clinical dietitian ang pagkain ng sariwang prutas sa halip na uminom ng juice upang masulit ang fiber. Mas mababa ang glycemic impact at mas kontrolado ang dami ng calories. Kung kailangang uminom ng smoothie, mainam na gumamit ng low glycemic fruits gaya ng avocado at berries. Idagdag ang protein source tulad ng Greek yogurt unsweetened at iwasan ang paglalagay ng sweetened juice base o syrup. Bukod dito, ayon sa rekomendasyon ng American Diabetes Association twenty twenty-two, ang mga diabetic, lalo na ang mga nasa edad sixty pataas, ay dapat umiwas sa regular na pagkonsumo ng fruit juices. Kahit pa ito ay one hundred percent natural, maliban kung ito ay bahagi ng pangunang lunas sa hypoglycemia. Sa kabuuan, bagaman ang fruit juice at smoothies ay may positibong imahe bilang masustansyang inumin, hindi ito palaging ligtas para sa senior population na may diabetes. Mahalaga ang kaalaman sa nutritional composition at epekto sa blood sugar upang makagawa ng mas angkop at ligtas na pagpili para sa araw-araw na nutrisyon. Sa pagtaas ng pangangailangan para sa convenient at mabilisang pagkain. Marami sa mga matatanda, lalo na ang may diabetes, ang umaasa sa mga tinatawag na protein bars o meal replacement bars bilang alternatibo sa tradisyonal na pagkain.
Bagamat ito ay madalas ibinebenta bilang healthy snack o nutritionally balanced meal, ang ilang uri ng protein bar ay maaaring hindi angkop para sa mga senior na may diabetes dahil sa mataas na sugar content at kakulangan sa fiber. Ayon sa pagsusuri ng Consumer Reports noong twenty twenty-two, maraming popular na protein bars sa merkado ang may twelve hanggang twenty-five gramo ng sugar bawat piraso. Kadalasang nagmumula sa brown rice syrup, cane sugar, honey, at iba pang natural sweeteners. Ang ganitong dami ng asukal ay maaaring magdulot ng blood glucose spike na kasing bilis ng pagkain ng chocolate bar, lalo na kung ang bar ay mababa sa fiber at protina. Isang artikulo mula sa Journal of the Academy of Nutrition and Dietetics twenty nineteen ang nagbabala na ang over-reliance sa engineered nutrition gaya ng meal bars ay maaaring magresulta sa nutrient imbalance at unpredictable glycemic response sa mga diabetic, lalo na kung hindi kinokonsulta sa healthcare provider. Sa mga senior, ang epekto nito ay mas binibigyang pansin dahil sa age-related decline sa glucose tolerance at mas mabagal na insulin clearance. Karagdagan pa, sa isang comparative clinical review na isinagawa noong twenty twenty at inilathala sa Clinical Diabetes Journal, napag-alaman na ang mga bars na may mababa sa three gramo ng dietary fiber at mas mababa sa ten gramo ng protina ay may mas mataas na glycemic load at mas kaunting epekto sa satiety kabusugan. Dahil dito, ang pagkonsumo ng ganitong uri ng snack ay hindi lamang nagdudulot ng blood sugar fluctuations, kundi maaaring magpataas din ng overall caloric intake dahil sa madalas na gutom. Ayon sa rekomendasyon ng American Diabetes Association twenty twenty-three, ang ideal na protein bar para sa mga pasyenteng may diabetes, lalo na mga senior, ay dapat may hindi hihigit sa five gramo ng added sugar, may higit sa ten gramo ng protina, at higit sa three gramo ng fiber upang makatulong sa glucose management. Mas mainam din kung ang sangkap ay malinaw, simple, at walang artificial sweeteners na maaaring makairita sa gastrointestinal system ng mga matatanda. Bilang mas ligtas na alternatibo, inirerekomenda ng mga registered dietitians ang pagkain ng buong pagkain whole foods gaya ng boiled egg, isang hiwa ng low-sodium cheese, o isang piraso ng prutas na may almond butter bilang mas ligtas at mas balanseng merienda. Sa ganitong paraan, mas madaling makontrol ang dami ng asukal at mas mataas ang satiety effect.
Gayon din, mahalagang tandaan na ang ilang meal replacement bars ay dinadagdagan ng mga sugar alcohols gaya ng maltitol o sorbitol. Ayon sa International Journal of Food Sciences and Nutrition, two thousand eighteen, bagamat ang mga ito ay hindi agad nagpapataas ng blood sugar, maaari itong magdulot ng bloating, gas, at diarrhea sa matatanda, lalo na kung kinain ng madalas. Sa kabuuan, ang protein bars ay maaaring maging bahagi ng diet ng isang senior na may diabetes kung ito ay pinili ng maingat. May tamang nutritional composition at ginagamit sa tamang konteksto. Subalit, hindi ito dapat ituring na pangunahing pinagkukunan ng nutrisyon o palaging kapalit ng tunay na pagkain. Ang edukasyon sa label reading at konsultasyon sa healthcare provider ay nananatiling mahalagang hakbang upang matiyak na ang bawat pagpili ng pagkain ay naaayon sa kalagayan ng kalusugan ng isang senior. Sa kabuuan ng video na ito, ating natalakay ang limang uri ng pagkaing karaniwang itinuturing na healthy, ngunit maaaring magdulot ng panganib sa mga senior na may diabetes dahil sa mataas na nilalaman ng asukal o glycemic load. Kabilang dito ang flavored yogurt, granola at cereals, ilang uri ng whole wheat bread, fruit juices at smoothies, at mga protein o meal replacement bars. Bagamat ang mga pagkaing ito ay popular at madaling mahanap sa merkado, hindi lahat ay angkop para sa mga taong may mahinang glucose control, lalo na sa edad sixty pataas. Ang patuloy na pagtaas at pagbaba ng blood sugar ay hindi lamang nakaaapekto sa enerhiya at pakiramdam ng isang senior, kundi may kaugnayan din sa panganib ng stroke, kidney damage, at cognitive decline. Kaya't mahalaga ang label reading, pagpili ng low glycemic, high fiber options, at pagsunod sa rekomendasyon ng mga lisensyadong dietitian at doktor. Kung ikaw o ang mahal mo sa buhay ay may diabetes, tandaan na hindi sapat ang umasa sa mga health labels. Ang tamang kaalaman at masusing pagsusuri ng mga sangkap ang susi upang mapanatiling matatag ang kalusugan. Mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang video na tumatalakay sa tamang nutrisyon at ligtas na pamumuhay para sa mga senior. I-comment sa ibaba alin sa mga pagkaing ito ang madalas ninyong kainin. At may plano ba kayong palitan ito? I-share ang video na ito sa mga kaanak at kaibigan na maaaring makinabang sa impormasyong ito.